Good morning for today's video, guys. Update lang kay Mami. Ayan. Sobrang busy. Meron akong mga nabiling mga chichirya for sa magnetic store. So, ayan. Ayan, guys. So, ang gagawin ko, guys, ay bubutasin ko siya. Ganituhin ko siya ng scissor. Gagamitan ko siya nito. Wala naman akong stapler. I don't have stapler, so I just do it like this. Ayan, guys. So, ipuput ko siya dito. I just putting here. Ayan. Ayan. Bubutasan ko muna siya at ilalagay ko siya. Ganyan. So, ayan guys. Let's do it. Magbubutas lang muna ako. Bubutasan ko lang muna to siya habang ano. Nakaupo lang ako dito. Wala akong chair. So, ang forma ko ay ganito lang. So, ayan guys. Ganito. Butasan ko muna siya lahat bago ko siya ilagay. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano ko siya gagawin. So, ayan. For today's miniserye, hindi ganun kadali. <laughs> Hindi ganun kadali magbubutas dito. Dami, dami, medyo ano, mahirap kasi pag nagkamali ka rin guys, ay pwede siyang mabutas at mawala ng hangin. So, hindi na siya mabibenta. Ayan guys. Mindset lang tayo <laughs> mga Pinoy. Sa mga mamis dyan, katulad ko, ayan, relate kayo dito. Ang daming manok dito sa ano, sa aking paligid. Bahala na kung anong forma natin dyan pag-upo. Basta kay kipi-kipi lang tayo dahil ano, nakaano na yata ako. 10 bunal-bunal. <laughs> Ayan. Kasi guys, pag idiretso lang natin siya doon sa ano, yung sa wire ba yun or sa, ano ba, tire wire. Ano kasi siya guys, it's very hard. So, posible siyang masira, ma-broke. So, Medyo madami-dami na yung nalagay ko. Dog is barking in outside. So, ayan guys. So, ayan. Para ano, mayroon tayong, kahit hindi naman tayo bili ng bili kasi meron nagtitipid tayo dito sa province. So, ayan. Ayan guys, so ayun, diba? Ang bilis lang kasi nito maputol guys. Ayan, Nagugulat na siya. So dapat talaga siya ay ano, talagang bubutasan ko muna siya bago. Ayan, ilalagay ko lang siya. Mabilis na lang siya pag ano. Ayan, ganyan. Tapos, isasabit natin siya. Ganun lang. Hindi siya ano, pero easy lang siya sa kayo. So, kailangan po ano, hindi bilang isang mamis lang tayo. Kailangan din tayong dumiskarte sa buhay. Para sa ating mga children. So, ayan. Mag-work-work muna tayo. Wala pang butas yun. Tapos meron na. I-ano natin. At para madi-display na natin siya. At baka may magbibili na. Bibili na. Yung ibang mamis ay So, ayan na guys. So, ito na. Ito na. Ito na ang gagawin ko. Ayan. Thank you so much guys for ano, ayan. O, diba? Isasabit na natin siya. Ayan ang labas niya. So, para pag may bibili, eh, ano na lang siya, yung i-full na lang siya. Full na lang siya. Ayan. So, ayan. Madami-dami pa yung gagawin ko guys. So, Pero ano, kasi nandito yung dalawa kong children. So, ginagawa ko ito dahil pag ang si Sherwin ay gising, ang gagawin niya guys ay kukunin niya itong aking scissors. So, delikado, it's danger for the children. Because pwede silang masugatan dito dahil hindi pa nila alam at hindi pa nila ano, i-control ang ano na to, gamit na itong ganito. Pag mga ganitong bagay, iniingatan natin yung mga children natin guys, na hindi sila makapag-use. Kaya delikado kaya mga ano. Ayan. Easy lang siya guys. Easy lang siyang gawin. Madali lang siya. At saka ano, pag ginaganito kasi, hindi magulo siya tingnan. So, ayun. At nakakapili din yung customer natin. Ayan guys, i-minimize lang natin yan. At ima-mindset natin kung paano natin siya aayusin. Ayan. Ayan. Pag-asa natin at it's okay. Second, ayan na. So yun guys, thank you so much. Thank you so much for supporting my channel. I love you all. I love you all. Bye-bye.